Kamusta mga ka-anywhere? Samahan nyo na naman po ulit ako ngayon sa ating pupuntahan dahil meron nga na naman po ako na discovery na talaga naman pong napakagandang lugar at talagang dinarayo po ito at pinupuntahan ang lugar na to. Kaya ngayon samahan nyo po ako at nandito na po tayo ngayon dahil talagang napakaganda po sa lugar na to dito. Bago po kayo pumunta dito, may gate po dito. Bago kayo pumasok, tatanungin po kayo kung magda-dine in po ba kayo or mamasyal lang, dahil pag kayo po ay namasyal lang, may entrance fee po na 30 pesos per head. At kung magda-dine in po kayo ay libre na po iyan. Kaya ayan nga po, nandito na po tayo. Tingnan nyo naman po itong lugar na aking dinaanan. No? Talagang napakaganda po ng pagkahilera ng mga kahoy po. Ayan. So ayan po, pagkatapos po ng mga kahoy, nandito po tayo, malapit na po tayo sa kanilang restaurant. Ito nga pong area na to ay matatagpuan lang po ito dito sa bandang Baras, Rizal. So ito pong lugar na to ay tinatawag po itong Mangantila Cafe and Restaurant. So ayan po, napakasimpleng lugar lang po, talagang napakatahimik lang po.
At ito nga po ngayon, papasok po tayo ngayon sa kanilang restaurant. Ayan, mapapansin nyo naman po may mga tao na po nagda-dine in. So ayan po. Napakasimple, talagang napakaganda po ng lugar. At syempre overlooking po dito itong Taal Lake. Ayan po. At syempre para makalibre po kami sa aming entrance fee, syempre hindi po pwede na hindi kami mag-dine in. At dahil nga po ay almusal, ito nga po ang in-order namin, almusal. Talaga pong napakasulit po ng pagkain nila dito. Babalik-balikan nyo rin po yung pagkain nila dito dahil talagang napakasarap po. Sa halagang 150 to 200 pesos po yung kanilang pagkain dito. Talagang sulit na sulit po. 1 to 10 eh talagang masabi kong nasa 9. Talagang napakasarap po ng pagkain nila dito.